Hello, what's up mga ka-I D? So, so guys, andito tayo ngayon sa ano guys, sa Fresco. Dahil mamimili tayo. Kasi wala na tayong pang grocery. Kaya nauna yung asawa ko, yan. Naghanap kagad ng kanyang decoration na ano, halaman. So yan guys, nasa loob na kami. Marami mga pagkain dito mga ka-I D. So namimili siya ng mga binibili niya. Ayan, mga gulay. Ayan, kumuha siya ng mga gulay dyan. At saka may mga pricing dyan. Napakamahal mga bilihin. Yun, okra mga ka-I D. Siyempre, maghanap din tayo may iba pang mga kailangan natin bibilihin sa ating pang-araw-araw. So shout out nga pala sa lahat ng mga followers. So, yeah. So mga ka-I D, pinakita ko sa inyong vlog na to para alam niyo kung saan kami mamalengke.
Siya ng ano, bulaklak.
Ayan. Yung halaman mga ka-I D na binili ng aking asawa.
Bulaklak pa to, halaman. Ano?
Ayan guys. So naghanap ko siya ng mga gulay
Ay, ma mahal na kaayong mga palit ano.
para kompleto yung aming mabibili. Ayan, ay okra, nagdagdag siya ng okra guys. Ayan ang okra. Naghanap siya, sabi ko kasi damihan na niya kasi nga minsan nagkaubusan yan dyan. Ayan ang price nga pala ng okra, three dollars. Tsaka may five dollars, depende sa dami. Ayan.
Plant.
Tsaka may talong, eggplant, two dollars per pound. Ayan lang ang loob ng Fresco mga ka-I D. Ayan. Madami, medyo pricey nga lang, pero siyempre kailangan natin mamalengke. Ayan.
Strawberry.
Ayun naman yung strawberry. Ayan, kumuha tayo ng strawberry mga ka-I D.
Ayun o, four dollars.
Para meron tayong pangbaon sa ating anak, saka sa atin, para magkaroon tayo ng healthy sa ating katawan.
Kuha isa.
So kailangan natin ng strawberry. Yan, namimili na yung asawa ko. Saka mabenta yung strawberry nila dahil nap-, ma-, napakamura. Ayan mga ka-I D, kumuha siya ng isa.
Kasi dugtong-dugtong ko yung ano.
Yan, tsaka ano mga ka-I D, yung tokwa.
Hindi, yung price na lang kasi ako na mag-record.
Tokwa para sa kanyang pagkain ng uh, plants based.
Ito.
Yan, tofu. Yan, kumuha siyang tofu.
Isa, isa.
Mahal yung kamatis.
Ganap kami ng aming iba pang bibilhin. Yan, carrots mga ka-I D.
Spinach
Hmm?
Mangita mo kalukba.
Saging. Yeah. Yeah.
Yan naman, saging mga ka-I D. Kung bumili ng saging para ang ating mga tuhod ay ating mga paa ay talagang ano, iwas pulikat. Kaya ito yung per pound niya, point seventy-nine lang. Mas mura yung saging dito mga ka-I D. Sabi, sabi kasi niya, dagdagan na daw ng saging. Kasi minsan na kami napunta ng presko. Yan.
Dako ang
Yan, mayroon pang kuwan, ang pangalan yan, radish na puti. So mayroon din siyang kumuha din tayo ng ano, yung ah, tawag niyan, avocado mga ka-I D. Yan, point, ah, one dollar fifty per pound.
Pinakamatigas na apple. Oh.
Tsaka kumuha din tayo ng yan, yung apple mga ka-I D. Siyempre masarap daw ang apple dito kaya try natin.
Yung price.
Yan pala yung price dyan, oh. two dollars per pound, two dollars point ninety-nine per pound.
Palitag baboy nimo?
Hindi.
Isda?
Isda lang, ayoko na
Tsaka namimili ba tayo mga ka-I D dyan kasi kulang pa. Yun nga pala, ako nga pala yung hawak ng videographer mo na ka-I D kasi nga busy yung asawa ko sa pagkukuha ng mga pangailangan namin.
Wala, ayanan, plant-based mayonnaise.
Ayan yung kuan mga ka-I D, plant-based na mayonnaise. Yan, masarap yan. Napaka-healthy. Yan. Yan ang pangalan niya, oh.
Yan pala pangalan niya, Hellmann's.
Bili ka.
Hellmann's, five dollar per pound.
Tingin.
Sarap eh.
Yan, bili ka isa.
Yan mga ka-Edi, yung uh, ketchup. Bumili na tayo, medyo mas mura ang ketchup dyan. Yung compliments na ketchup. Ano, na nakasave siya ng ano, one dollar. Heinz pa, Heinz. Yun, tubig mga ka-Edi. Kumuha na rin tayong tubig dahil andito na rin tayo. So, kailangan natin lubos-lubosin.
Patayin ko?
Price, yung price ang tingnan mo.
Ayan. Ayan ang price ng tubig, four dollars ninety-seven ang isang piraso mga ka-Edi. So, ikot-ikot muna tayo dito mga ka-Edi dahil kailangan pa natin ng ibang grocery.
Ang muling, ang muling pagkikita. Mm.
Yun, nagkita, nag-timing pa, nagkita sila ni yung uh, sa born again na ano, kakilala namin. Yun, kaibigan niya ng asawa ko.
Mm.
Kaya, yun, shout out sa iyo.
Okay. Ah, galing Pilipinas?
Yun. Maraming salamat sa pagkita, pag pagsalubong dito sa amin sa dito sa Costco, ah, Frisco. Kabait yung kaibigan niya. Ayun. Shout out sa inyo lahat dyan, mga ka-Edi. Ayun, antay mo natin nag-uusap silang dalawa. Huwag muna tayo magmarites sa kanilang dalawa.
Wow, congrats.
Ayan, sila dalawa nag-uusap mga ka-Edi.
Mm.
So, yan. Thank you. Okay. Thank you so much. Yan.
I- i-record na lang.
Naghahanap tayo mga ka-Edi ng ating mga kailangan.
Ito yung
Paminta ba yan?
Ayun mga ka-Edi, may nahanap tayo dyan yung
Eh, lemon yan eh.
ah, lemon ba to?
ano,
Basahin mo kasi.
yung paminta. Tsaka yung garlic. Ayan, ganap tayo. Kasi masarap yung mga paminta sa ano natin sa ating mga sabaw.
Ayun oh. May black pepper.
Ito?
Hindi, black pepper.
Sabaw, ano, adobo mga ka-Edi.
Ito?
O, ano ba yan?
So, kailangan natin bibilhin yung paminta na durog mga ka-Edi.
Brown? Oh, ito na. Tsaka yung ito yung garlic powder.
Kaya mas mura dyan dito sa Frisco.
Garlic powder.
Kaya ubusin natin yung ano,
Yung maliit lang na garlic powder.
yung pagbibili natin. Yung mga ka-Edi. Inalog-alog ko. Hanap ako kasi ng ano, yung durog na paminta mga ka-Edi. Kaya wala tayong mahanap. Kaya yun lang nakuha natin.
Yung maliit lang.
Ayun mga ka-Edi.
Anong garlic powder?
Shout out nga pala sa lahat ng mga nanonood sa video natin. Sa lahat ng mga followers. Yun.
Garlic salt yan eh.
Kaso wala tayong nahanap na uh, garlic powder.
Masarap kasi yung garlic powder eh.
Kaya yan, paminta lang ang nabili natin mga ka-E D.
Yan mo na, wala.
Hindi yan.
So yan mga ka-E D.
Ay, anong cut na?
Wala talaga. Kahit anong hanap ko, wala.
Kat na.
Ah,
Oh.
Tanaw dire.
Ito, ano to?
wala.
Tanaw dire.
Wala siya mga ka-E D. Kaya yan lang mga ka-E D, paminta.
Yan, buo na. Tapos yung pangsabaw niya.
Paminta yung nabili natin. Yan, paminta mga ka-E D.
Ay, yung sabaw, oh. Eh, gusto niya yan eh.
Kahit dalawa lang.
Ayun, meron na yung noodles mga ka-E D. Kumuha na rin tayo ng ano, pansit canton kasi in case of ano, kasi gusto na anak ko ng pansit canton mga ka-E D. Yan, three dollars. Yung isang balot mga ka-E D. So, kuha tayo ng, nakakuha tayo ng dalawa.
Kita mo dito. Okay na.
So, dito naman tayo, maghanap tayo ng iba. Yung mga ka-E D.
Ano, Bulacan.
Yan, yung pansit canton.
Saan ba yung price yan?
Kumuha na yung asawa ko niyan. Medyo mas mura yung pansit canton mga ka-E D.
Oo, mura na siya.
Yan. Pansit canton na two dollars. Yung isang balot mga ka-E D. Yan.
Papansit kami dyan. Gusto mo ding-dong?
Tapos, kumuha na rin siya ng
Oh.
Ano na ito? Ito, ito, ito.
Isa lang.
yan, bihon siguro.
Oh, yan.
Bihon. Kumuha siya ng bihon.
Oh, yan dingdong. Dingdong.
At saka dingdong.
Ayan, dingdong.
Yan, dingdong mga ka-E D. Alam ko, kumuha siyang bihon dyan. Yung price ng dingdong, oh, one dollar seventeen. Yung mga ka-E D, may hinahanap lang yung misis natin. Kaya yun, samahan natin sa kanyang paglalakbay.
Ano itong
Tayo naman ay videographer. Yan, kumuha tayo ng Piattos para sa ating anak. At saka mayroon tayong makain-kain sa araw-araw. So total, nandyan na tayo. Kuha na tayo mga ka-E D. Yan mga ka-E D. Yung Piattos, one dollar point sixty-six.
Ano nito?
Yung isang piraso.
Pang ano nila, Edison? Pang,
Tempura.
Yun, kumuha na mga ka-E D. Pang-stock na natin.
ano mo? Pag nagtatagay?
Yung mga ka-E D.
Tempura.
Yan, kumuha na asawa ko mga ka-E D. So, yung mga ka-E D, binibidyohan ko yung mga price para alam niyo kung magkano yung price. Magkano yung equivalent sa pera ng Pinas saka pera ng Canada mga ka-E D.
Meron yan yung suka dyan, oh.
May suka, pero walang apple cider.
Ayan, kumuha na rin tayo ng uh, ketchup, ah, di, Mang Tomas mga ka-E D. Yan, three dollars point ninety-seven. Yan ang kinuha natin isang
Ito guys, lagyan natin tumas.
uh, Mang Tomas kasi wala na Mang Tomas mga ka-E D.
Yan.
Tinder juicy ba to?
So nag-ikot pa kami mga kaidi.
Yan, Tender Juicy.
So malapit na natin tapusin ang ating video.
Tender Juicy yan.
Pinakita ko sa inyo kung ano yung pinambili namin
Ha?
Ito, sweet and juicy.
mga Pilipino. At saka kumuha na rin yung asawa ko ng hotdog dyan.
Sweet.
Mga kaidi, yung hotdog. Sarap yung hotdog din mga kaidi. Yan, try natin yung parang pulo na hotdog mga kaidi.
Sabaw, wala na oh.
So total andito tayo mga kaidi. Sulitin natin ang ating pamimili.
Hindi yan. <laughs> Hindi yan.
Ah, saan ba?
Walang price to eh.
Yan, saka yung saging saba mga kaidi.
Coconut pala yan.
Iniinit lang yung mga kaidi. Yung price niya two point seven seven dollars ang
Ano, ilan nito? Apat na? Mura lang to eh.
Hmm, yan.
isang balot. Yan, kumuha siya siguro siya ng apat siguro niyan. Ayun, apat kinuha niya.
Hindi na lang ininom ko.
Ayun ang zero sugar.
Kaya nga eh, yung nakaraan, vanilla, matamis.
Ayun mga kaidi. So yan, medyo marami-rami na kaya yung gatas nga pala mga kaidi, kumuha na rin ng gatas yung asawa ko para ano, yung original na
Pakita mo dito. Na almond.
Mahal kaayo mga palitonon, guys.
milk. Yan, original. Zero sugar. Yung almond. Yan mga kaidi. Ayan yung price mga kaidi.
Sabaw, wala na oh.
four dollars ninety-nine.
Hindi yan. <laughs> Hindi yan.
Ah, saan ba?
Yan mga kaidi.
Walang price to eh.
Coconut pala yan.
Yan mga kaidi, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa video ko.
Ano, ilan nito? Apat na? Mura lang to eh.
Hmm, yan.
Video namin. Kaya ingat kayo palagi mga kaidi. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Shout out sa lahat.